Good morning! Maaga kaming umalis, guys, ng resort. So nag-request kami na pwede bang mag-breakfast kami ng maagang maaga.
Guys, ba't naman hagdan?
So pagkatapos ko nga guys kuhanan yung resort ng video na pinakita ko sa inyo kaninang umaga, ay umalis kami din ng maaga. Kasi guys, dito sa India, kapag gusto mong ma-enjoy yung mga tourist destination dito sa India, ay kailangan maagang maaga kang pumunta doon dahil sobrang dami ng mga taong pumupunta.
It's become village.
So guys, pagdating namin dito, meron lang kaming naabutan na dalawa, pero mas nauna sila, so nauna din silang umalis. So na-enjoy namin yung lugar. So ganito guys, yung mga tourist destination na pupuntahan mo kapag walang katao-tao. So ito ay isang templo guys na ginawa pa nung sinauna.
May falls pa guys.
Makikita nyo naman, ito ay gawa din sa bato. Yung paligid niya guys ay gawa doon sa maliliit na templo. Then, iba yung color niya, yung nasa baba, nasa gitna, and nasa taas.
Buti pumunta kami rito.
So ganito katahimik sa lugar na ito. Guys, kapag maaga kang pumunta, mae-enjoy mo yung lugar, mae-enjoy mo yung moment, mae-enjoy mong mapagmasdan yung mga detalyadong bahagi ng templo kapag ikaw lang yung nandoon.
Yung naririnig yung bell, yun yung tao.
And we are so lucky guys na pagdating nga namin ay wala pang katao-tao. Pero alam nyo ba, pag alis namin, dalawang bus yung dumating, yung mga nag-field trip. So, bumisita rin sila dito.
Ito yung likod niya.
So, eto guys, yung likod ng templo. Ang ganda-ganda niyang tignan kasi yung sikat ng araw, nasisikatan siya ng araw.
Ito yung isang side.
Kaya ang ganda ng reflect ng araw sa kulay ng templo na ito. Ito yung likod guys. Ang ganda, di ba?
Ito yung isang maliit na temple sa gilid niya. So, nasa right kapag nasa harapan ka.
Carving is not so fine.
Ha?
The carving is not so.
So, ito yung pinakapader niya. And then, yung maliliit na, what do you call those small designs, that one?
Those are temples only.
Temples.
Yeah. Small temples, no?
Small, small temples.
Hundreds of them they made. Huh?
Ayan, yes. Ng ano guys, small temple niya. Yung door sa side. Yan, makikita nyo ganyan siya. Yan siya. What is the name of the temple?